Common reason kaya mabilis nasisira ang isang automatic transmission ay dahil sa lack of maintenance o pwede rin pag nabaha ang sasakyan. Pero pwede rin masira ito kung mali yung paggamit natin. Like for example, habang umaatras ang sasakyan or umaabante, ini-engage na natin yung park agad-agad. Pwedeng mabasag yung ating parking pole, or habang umaatras yung sasakyan ay ini-engage na natin kaagad yung drive o vice versa, habang umaabante yung sasakyan ay ini-engage na natin kaagad yung reverse. Pwedeng gumargal ang ating transmission o yung maling pag-park natin na nilalagay kaagad natin sa park kung tayo ay nakapark sa isang inclined na location. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may nabrowse lang akong isang question ano, sa isang page at yun nga daw, ano daw ba yung mga common reason kung bakit mabilis masira ang isang transmission. So pinaka bottom line talaga yan commonly is lack of maintenance, no? Hindi pinapalitan yung transmission oil, hindi pinapalitan yung filter, or pinababayaan yung coolant. So yan yung mga tatlo na posibleng mapa, mas mapabilis masira. Kasi halimbawa, transmission oil ideally every forty thousand kilometers, ay sana pinapalitan natin yan or two years, no? Kasama syempre yung filter. At ganun din yung ating coolant, ano? So sana pinaplush natin yan para hindi mag-accumulate ng corrosion dun sa loob ng ating uh, cooling system, no? Kasi commonly sa mga automatic transmission, connected din yan sa ating cooling system. Okay, so sa maintenance. Now, dito sa paggamit, ano? So pwedeng masira yan kung uh, inaatras natin o inaabante natin, then ini-engage natin sa park. Kasi meron diyang nag, uh, nagka-clamp na para pigilan yung pagtakbo ng ating sasakyan. So pwedeng mabali yon o maputol at di natin alam kung saan mapupunta yon. So pwedeng masira yung ating transmission. Kaya nga kung napanood nyo yung mga previous vlog ko, meron akong sinabi doon, ano, pag i-engage nyo sa park, reverse, neutral, and drive, make sure lang na naka full stop ang inyong sasakyan. Ito ay para mas magtagal ang inyong automatic transmission, ano. At yun, meron din tayo dyan yung halimbawa, umaatras pa ng mabilis yung sasakyan natin, ini-engage kaagad natin yung drive, or vice versa, umaabante yung sasakyan natin, ini-engage kaagad natin yung reverse. Pwedeng masira yung ating transmission, pwedeng gumargal yan, ano? At pag gumargal yan, sadly, baka masira na ang inyong transmission, baka may mabaling ngipin dyan, ano? At yun, pwede rin masira yan, like uh, mag-i-engage tayo ng uh, manual mode o mag-i-engage tayo ng um, ng low gear, then mabilis yung takbo natin. Although matatalino naman ito mga automatic transmission natin, pag mali naman yung ginagawa natin ay hindi naman yan pumapayag agad-agad, pero pwede rin pumayag. Okay, pero sa mga naka-manual mode medyo hindi masyado to eh. Pero dun sa may mga may mga D two or L, yan. Uh, ang advice ko sa inyo dyan, para mas magtagal ang inyong automatic transmission, siguraduhin ninyo na nasa angkop kayong speed nung low gear na i-engage ninyo. Okay? Then, yon sa pagpa-park, dito na. Kaya minsan, minsan makaka-experience ka sa automatic transmission, ang tigas tanggalin sa park. So means medyo may mali ka ng konti sa pagpa-park mo, no? So sa pag magpa-park kayo ng automatic transmission, especially sa mga pag nakapark kayo sa mga inclined na location, eh idaan nyo muna sa neutral at siguraduhin ninyo na hindi umaandar ang sasakyan ninyo bago nyo i-engage sa park, para hindi saluhin ng sasakyan ninyo, uh, ng transmission ninyo yung bigat ng sasakyan na hindi umabante or umatras. Kumbaga dapat ang sumasalo niyan is yung ating handbrake. So yan yung mga idea lang ng mga mga paps, no, para mas magtagal ang inyong automatic transmission. Kaya ang advice ko sa inyo, properly maintain at gamitin nyo ng tama para mas magtagal ang inyong sasakyan. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.